Sa inyo lahat. Ito po ay dito po sa Buena Rosa. Binaha po, pinasok po ang aming bahay ng tubig. Kakalinis lang namin dahil um- umapaw na. Ngayon ay utay-utay na nawala. Ayan. Inakyat na namin. Yan. Grabe po talaga yung baha. Pinasok na ang loob ng bahay. Ayan. Mabuti ay humupa na. Maraming salamat, Lord, na bumaba na yung tubig. Yan. Yan. Yan dyan part na yan ay hanggang baywang na po. Yan. Yan. Yan po. Grabe po ang baha. Yan. Tapos to yung part na to, may imburnal po dyan ng butas. Eh, akala ko barado. Di pala, ganun talaga, tataas talaga. Ano. Yan. Dami ng mga plastic na glutang. Yan.